Mainit ang sikat ng araw nang bumaba sa harap ng isang matayog na gusali sa Ayala Avenue ang isang lalaking halatang hindi sanay sa kislap ng lungsod. Suot ang kupas na polo, maong na may bahagyang punit sa laylayan, at sapatos na parang sinuyod na ng panahon. May bitbit siyang maliit na bag at isang lumang folder na tila ilang ulit nang nabasa at natuyo. Tumigil siya saglit, tiningala ang harapan ng gusali, Velacruz Enterprises, isang kilalang kumpanya na may malawak na negosyo sa real estate, marketing, at logistics. Para sa marami, ito ay simbolo ng tagumpay. Para sa kanya, ito ay tahanang matagal na niyang iniwan sa kamay ng mga taong kanyang pinagkatiwalaan. Siya si Isko Velacruz, 55 taong gulang, ang tunay na may-ari ng kumpanyang ito. Ngunit sa araw na ito, isa lamang siyang aplikante para sa posisyong janitor. Pumasok siya sa lobby. Malamig ang aircon, may kintab ang marmol sa sahig, at mabango ang halimuyak ng mamahaling perfume mula sa mga empleyadong nagdaraan. Lahat ay abala sa kani-kanyang cellphone, laptop, o chismisan tungkol sa bagong sasakyan ni boss. "Excuse me po," marahang sabi niya sa receptionist, isang babaeng halos kasing edad ng kanyang anak. "May application po ba kayo para sa janitor?" Napalingon ang babae, pinagmasdan siya mula ulo hanggang paa, at hindi napigil ang mapangiti. "Janitor, sir." Tumango si Isko. "Oh, kung may bakante pa." Binuksan ng babae ang computer, sabay tango. "Meron naman po. Pero may edad limit po kami, sir. Subukan ko na lang po muna. Kung hindi po ako pasado, ayos lang." Sa loob ng kalahating oras, pinapirma siya ng application form. Hindi niya inilagay ang tunay na apelyido, Velacruz. Imbes ay ginamit niya ang palayaw niyang matagal nang nakatago, Isko de la Cruz. Ilang araw lang ang lumipas at tinanggap siya. Sa kanyang unang araw, maaga siyang dumating. May suot siyang unipormeng ibinigay ng kumpanya, kulay asul na may logo ng VE. Maintenance Department. Bitbit ang mop at balde, nagsimula siyang maglinis ng hallway, CR, at pantry. Pero hindi pa man tanghali, ramdam na niya ang malamig na tingin ng mga tao sa paligid. "Oy, nakita mo yung bagong janitor? Para nang ang lolo eh," sabi ng isang empleyado habang nagkakape. "Hala, baka naman naaawa lang yung HR. Pero ang bagal-bagal niyang kumilos kanina sa CR. Tagal bago na-refill yung tissue." May mga dumaan na hindi siya pinapansin, may ilan na halos itulak siya para lang makadaan. Pero tahimik lang si Mang Isko. Tinitingnan niya ang bawat mukha, bawat pag-uugali, bawat reaksyon. Hindi siya nagalit, hindi siya nagsalita. Sapagkat may layunin siya. At sa kanyang paglalakad, napansin niya ang isang lalaking nakatayo sa tabi ng pinto ng opisina, mataas, maayos manamit pero hindi arrogant ang aura. Nag-abot ng ngiti. "Magandang umaga po, Tay," sabi nito. Napangiti si Isko. "Magandang umaga rin, iho." Ang lalaking iyon ay si Lando Reyes, at sa mga susunod na araw, siya ang magiging kaibigan, tagapagtanggol, at kasangga ni Mang Isko sa isang mundong puno ng pagkukunwari at yabang.
Excuse me, excuse me. Pakilinis nga to, may natapong kape, sigaw ng isang babaeng nakasuot ng pulang blazer at mataas na takong. Tinapik niya ang mesa gamit ang kanyang hintuturo, waring ayaw madumihan ang sariling kamay. Nasa pantry noon si Mang Isko, naglalampaso ng sahig. Tumango siya at agad na pumunta sa sinabing lugar. Sa paligid, halos mapatid siya sa dami ng abalang empleyado, lahat ay tila nagmamadali, pero walang ngiting sumasambit ng respeto. Sa halip, puro tingin na nakayuko, mga mata ng panghusga. Sino yon? Tanong ng isang empleyadong lalaki kay Angela, ang babaeng may pulang blazer. Ewan. Bagong janitor yata. Mukhang galing sa probinsya. May amoy pa ata yung damit, sabay tawa ng ilang kasamahan. Eh bakit di na lang sila kumuha ng mas bata? Sabat naman ng isa. Ano yan, Charity? Narinig lahat iyon ni Mang Isko. Hindi siya lumingon, hindi siya sumagot. Pinagpatuloy lang niya ang paglilinis, habang ang isip ay malayo sa mga naririnig. Ganito na ba talaga ang kultura rito? Tanong niya sa sarili. Nasaan na ang malasakit na itinuro ko noon? Matagal na siyang hindi lumalapit sa operasyon ng kumpanya. Matapos ang kanyang mild stroke 2 taon na ang nakalipas, hinayaan niya sa mga itinalagang executives ang pangangasiwa. Ang akala niya'y mapagkakatiwalaan ang mga ito. Ngunit ang nakita niya ngayon ay isang opisina na puno ng kayabangan, diskriminasyon, at walang puso sa mga nasa ibaba. Sa kabilang dako, si Lando Reyes ay abala sa kanyang cubicle. Nakakunot ang noo habang binabasa ang email galing sa kanilang department head. Please finish the Q3 report by Friday. Review the new client projections. CC the VP. Also, do something about the janitor. Medyo distracting raw sa hallway. Napabuntong hininga si Lando. Napatingin siya sa labas ng glass wall. Nakita niya si Mang Isko, pawis na pawis, sinisigurong walang kalat kahit sa sulok. Napansin niyang pinandidirihan ito ng mga dumadaan, may ilan pang tila sadyang dinudumihan ang sahig para lang may ipalinas. Hindi iyon matanggap ni Lando. Lumabas siya, nilapitan si Mang Isko. Tay, kayo po muna ang mag-break. Ako na po dito saglit. Gulat na gulat si Isko. Abay, hindi naman dapat, ayho. Okay lang po, hindi ko po kayang tiising makitang ganyan kayo tretuhin. Napatingin sa kanila ang ibang empleyado, may halong inis at pagkamangha. Wala pang empleyadong supervisor ang humaharap sa isang janitor ng ganoon. Si Lando lang. Maya-maya'y dumating si Greg Sarmiento, senior manager ng department at kilalang mapang-abuso. Lando, anong ginagawa mo dyan? Janitor ka na rin ba ngayon? Hindi, sir. Pero wala po sa tamang asal ang pagtatrato sa kapwa gaya ng ginagawa ng iba sa kanya.
Baka nakakalimutan mong probationary ka pa lang, ha? Hindi sumagot si Lando. Tumango lang at nilingon si Mang Isko na bahagyang napangiti. Hindi ito ordinaryong laban. Pero nagsimula na ang pagkakampihan, at ang unti-unting paglantad ng tunay na ugat ng kabulukan sa loob ng Velacruz Enterprises. Sa isang apartment sa may Pasong Tamo Extension, sa ikatlong palapag ng isang lumang gusali, maagang gumising si Lando Reyes. Simple lang ang kanyang pamumuhay, isang maliit na silid, isang electric fan, isang folding bed, at ilang gamit sa kusina. Wala siyang kotse, pero may matibay na bisikleta. Galing siyang probinsya, anak ng isang dating guro at karpintero sa Nueva Ecija. Hindi pangarap ni Lando ang maging mayaman. Ang gusto niya ay makahanap ng trabahong marangal, may respeto, at makakatulong sa kanyang pamilya. Bunsong anak siya at inaasahan siyang tumulong sa pagpapaaral sa pamangkin, at sa maintenance ng nanay nilang may iniindang rayuma. Kaya nang matanggap siya bilang probationary supervisor sa Operations Department ng Velacruz Enterprises, itinuturing niya itong biyaya. Ngunit sa unang buwan pa lang niya ay dama na niya ang kultura ng kumpanya, mataas ang tingin sa sarili, paporma, at takot sa mga boss pero bastos sa mga mababang empleyado. Naalala niya ang kanyang ama na dating maintenance staff sa isang ospital. Anak, kahit janitor, dapat may dignidad. Pero mas dapat, yung mga nasa taas ang unang marunong rumespeto. Sa alaala ring iyon nakaugat ang kanyang paggalang kay Mang Isko. Sa opisina, habang abala ang iba sa pag-aayos ng presentation para sa quarterly meeting, si Lando ay lumapit sa HR. Miss Joy, may concern lang ako tungkol kay Mang Isko. Napatingin ng HR officer, tila naiilang. Bakit, sir? May ginawa ba siyang mali? Hindi po, gusto ko lang sabihin na hindi siya tinatrato ng tama ng ibang staff. Pwede bang paalalahanan sila? Napakunot ang noo ni Joy. Nako sir, baka lumaki lang yan. Ayaw ni Mr. Greg ng ganyang ingay, lalo na kung tungkol lang sa, alam mo na, maintenance. Pero di ba, tayo ay may employee conduct policy. Sagot ni Lando. Pantay-pantay ang trato, hindi ba? Technically, oo. Pero alam mo naman dito, di lahat pantay kahit sa papel. Tumango si Lando, pero halata sa mata niya ang pagkadismaya. Umiigting ang kanyang damdamin, hindi lang dahil kay Mang Isko, kundi dahil na rin sa paninindigan niyang hindi mapapalitan ng sistemang bulok ang prinsipyo niyang dala mula pa sa probinsya. Kinahapunan, habang nag-aayos si Lando ng mga reports, napadaan si Mang Isko. Salamat, Iho, mahinang sabi nito. Wala po yun, Tay. Dapat lang po yun. Bihira ang katulad mo, sagot ni Mang Isko. Karamihan, pag nakakurbata na, nakakalimutang pare-pareho lang tayong tao. Napangiti si Lando. Iyon po ang turo ng tatay ko. Maging tao muna bago maging boss. Tahimik na tumango si Mang Isko. Ngunit sa loob niya, lalo siyang humanga sa binata. Sa gulo ng politika sa loob ng kanyang sariling kumpanya, tila natagpuan niya ang isang liwanag, isang taong karapat-dapat pagkatiwalaan. Sa katahimikan ng huling oras ng opisina, sabay silang naglakad sa hallway.
Isang matandang janitor at isang bagitong supervisor, hindi batid ng karamihan, na ang kanilang ugnayan ay magbabago sa takbo ng buong kumpanya. Sa sumunod na linggo, lalong naging kapansin-pansin ang matinding pangmamaliit kay Mang Isko. Hindi lang basta irap at iwas tingin ang nararanasan niya, may tuwirang pang-iinsulto, pagbulyaw, at mga utos na lampas na sa kanyang tungkulin. "Hoy, matanda! Ang dumi ng bintana sa conference room, oh. Bakit, bulag ka na ba?" Sigaw ni Karen, isang account executive na kilala sa pag-aastang social era. Tahimik lang na kinuha ni Mang Isko ang basahan. Inilagay sa balde ng tubig, sabay lakad papunta sa silid na tinutukoy. Ngunit pagsilip niya, bigla siyang sinalubong ng isang papel na itinapon. "Hindi ito hotel, Tay. Bilisan mo, may meeting kami in 10. Dugtong ni Karen. Sa sulok ng silid, may ilang empleyado ring lihim na natatawa. Wala ni isa ang sumita. Sa elevator, naranasan na rin ni Mang Isko ang tila invisible treatment. Tatlong beses na siyang inunahan ng mga empleyado kahit siya ang unang pumindot ng up button. Isang araw, habang bitbit niya ang isang basurahan mula sa 15th floor, muntik na siyang matapakan ng isang lalaking galing sa IT department. Imbes na humingi ng tawad, ang sabi lang nito ay, "Tignan mo nga, dapat nililimitahan ang edad sa mga ganitong trabaho. Delikado sa building." Narinig iyon ni Lando na papalapit mula sa kabilang dulo ng hallway. Mabilis siyang lumapit. "Boss!" Malumanay pero matigas ang boses ni Lando, "Kung may problema ka sa safety ng trabaho, sa HR ka magsabi. Hindi yung mambabastos ka ng tao sa harap ng lahat." "Teka, kampi ka dyan sa janitor." "Kampi ako sa tama," sagot ni Lando. "At kung hindi natin kaya rumespeto sa mas nakatatanda, anong klase tayong empleyado?" Nang mapansin ng ibang staff ang tagpo, isa-isang nagsitahimik. May ilan pang tumalikod para umiwas. Ngunit ang tensyon ay lalong umigting nang dumating si Greg Sarmiento. "Ano na naman to, Lando?" Tanong niya. "Ang dami mong pinapuna sa simpleng janitor. Ikaw ba ang HR ngayon?" "Sir, ang pinapuna ko po ay yung trato natin sa kapwa. Wala pong masama sa pagiging janitor." Tumikhim si Greg. "Nako, alam mo, Lando, masyado kang idealistic. Hindi uobra yan dito. Mas mabuting tahimik ka na lang kung ayaw mong mawala sa pwesto." Tahimik si Lando, ngunit ang kanyang mga matay puno ng tapang. Sa gilid ng eksenang iyon, si Mang Isko ay patuloy lamang sa pag-aayos ng basurahan, waring ayaw makisawsaw. Ngunit sa loob niya, may mainit na gumugulong sa kanyang dibdib, galit, hindi dahil sa sarili, kundi sa kawalang konsensyang lumaganap sa sariling kumpanyang kanyang itinatag. Sa gabing iyon, pag-uwi ni Lando, tahimik lang siya sa mesa habang pinagsasaluhan ang delatang sardinas at kanin. Sa kanyang isipan, bumabalik ang mga sinabi ni Greg. Ngunit higit pa roon, naroon ang alaala ng ama niyang pinagbintangang nagnakaw ng hospital supplies noong siya'y bata pa, isang kasinungalingang tinanggap ng lahat dahil lang isa siyang ordinaryong utility man.
Hindi na siya papayag na maulit iyon. Hindi sa harap niya. At sa kabilang banda ng lungsod, sa isang maliit na kwarto sa dorm ng maintenance staff, si Mang Isko ay humarap sa salamin. Tama na ang pananahimik, bulong niya sa sarili. Panahon nang malaman kung sino ang totoo. Araw ng Lunes, abala ang buong opisina sa paghahanda para sa monthly general meeting, ang pagtitipon ng lahat ng empleyado, department heads, at mga executive upang pag-usapan ang kalagayan ng kumpanya. Isang malaking projector, long table para sa mga boss, at rows of chairs para sa rank and file employees ang itinayo sa main conference hall. Kasama sa mga abalang iyon si Mang Isko, tahimik na nagwawalis at nagsisigurong malinis ang paligid bago pumasok ang mga opisyal. Ngunit isang insidente ang biglang nagpatigil sa lahat. Habang inaayos ni Mang Isko ang mga upuan, hindi sinasadyang natabig niya ang isang kape sa mesa ni Karen, ang mapagmataas na account executive. Tumapon ito sa ilang papeles. "Ang tanga mo naman, di ka ba marunong mag-ingat?" Sigaw ni Karen, habang pinupunasan ang papeles. Huminto ang buong conference room. Napatingin ang lahat sa eksena. "Wala ka ng silbi. Dapat nga tanggalin ka na rito." Dugtong pa niya. Tahimik si Mang Isko, ngunit kita sa kanyang mukha ang sakit, hindi lang mula sa pagkahiya kundi sa lalim ng panghahamak. Tumindig si Lando, mula sa dulo ng silid. "Sandali lang," sabi niya, tinig na diretso at hindi nanginginig. "Karen, huwag mong gamitin ang posisyon mo para apihin ang iba. Tao rin si Mang Isko. At kung may respeto kang natitira, huwag mong ipagsigawan ang isang bagay na aksidente lang." "Excuse me," sagot ni Karen, namumula ang mukha. "Ikaw ang magtuturo sa akin. Alam mo bang wala ka pang regular status dito?" Tumayo na rin si Greg Sarmiento, ang senior manager. "Lando, kung ayaw mong mapahiya, umupo ka. Hindi mo trabaho ang magtanggol sa isang janitor." Pero hindi natinag si Lando. "Sir Greg, kung yan po ang kultura nyo, na manahimik sa harap ng mali, pasensya na po, pero hindi ko yan kayang gawin." Biglang bumukas ang pinto. Pumasok ang isang matandang lalaki na suot ang simpleng uniforme ng maintenance, bitbit ang kanyang mop. Tahimik ang lahat. Si Mang Isko, sa gitna ng tensyon, humakbang papunta sa harapan. "At kung ako naman po ang tatanungin," mahinahon niyang simula, "siguro panahon na para magpakilala." Tumigil siya sa gitna ng entablado. Pinagmasdan ang bawat mukha, marami ang hindi makatingin sa kanya. "Ako po si Isko Velacruz, ang orihinal na nagtatag ng Velacruz Enterprises." Halos malaglag ang panga ng lahat. Napatayo si Karen. Si Greg ay natigilan, tila nabura ang kayabangan sa mukha. Si Lando naman ay hindi makapaniwala sa kanyang narinig. "Hindi ako nagbalik para manakot. Nagbalik ako para makita kung ano na ang naging mukha ng kumpanya. Sa kasamaang palad, puro pagmamalaki at pagmamaliit ang bumalot dito." Humarap siya kay Lando, pero may isa akong nakita. Isang taong hindi takot tumindig kahit mabigat ang kapalit. Ikaw, Lando, ang nagpaalala sa akin kung bakit ko sinimulan ang kumpanyang to, para sa mga taong may dangal, hindi para sa mga mayabang.
Tahimik ang buong silid. Simula ngayon, dagdag ni Mang Isko, magkakaroon ng malawakang audit sa human resources, at muling pagbabalik sa tunay na values ng Velacruz Enterprises. Humarap siya sa lahat. Lando Reyes, aniya, kung papayag ka, gusto kitang italaga bilang bagong Assistant to the President for Employee Welfare and Culture Reform. Napatingin si Lando sa kanya, nangingilid ang luha. Ako po ba? Oo, ikaw. At sa araw na iyon, nagsimula ang tunay na pagbabago sa Velacruz Enterprises. Ang janitor na hinamak ng lahat, at ang batang supervisor na itinaya ang lahat para sa tama, ay naging simbolo ng pag-asa at paninindigan. Makalipas ang ilang araw mula nang ihayag ni Mang Isko Velacruz ang kanyang tunay na katauhan, mistulang tahimik at maingat ang kilos ng buong kumpanya. Parang biglang bumagal ang ingay ng mga sapatos sa hallway. Hindi na basta-basta nakakarinig ng sigawan o pangmamaliit. Ang dating bastos na biro ay napalitan ng magalang na, "Good morning po, at pwede po bang pakiusap?" At ang sentro ng pagbabagong ito, si Lando Reyes, ang bagong Assistant to the President for Employee Welfare and Culture Reform. Unang hakbang, balik sa mga halaga. Sa ilalim ng direktang utos ni Mang Isko, ipinatupad ni Lando ang programang pinamagatang, Balik sa Ugat, isang kampanyang nakatuon sa pagbabalik ng respeto, malasakit, at integridad sa lugar ng trabaho. Nagkaroon ng Values Reorientation Seminars kada department. Ibinahagi ni Lando ang kwento ng kanyang ama na utility man at kung paano ito tinanggal sa ospital noon dahil lamang sa chismis. Maraming empleyado ang natahimik, ang ilan ay napayuko. Walang posisyon ang sukatan ng pagkatao, ani Lando. Ang tunay na propesyonal ay marunong gumalang sa lahat, mula sa janitor hanggang sa CEO. Ikalawang hakbang, paglilinis ng loob. Sunod na itinaguyod ang anonymous feedback box, isang kahon na maaaring lagyan ng reklamo o suhestyon ng sinuman, kahit walang pangalan. Mula rito lumabas ang mga lihim na sentimiento. Takot kaming magsalita kapag minamaltrato kami ng senior staff. Sana maranasan ng mga boss ang trabaho ng mga nasa baba. Pakiusap lang, tanggalin ang favoritism. Nang mabasa ni Mang Isko ang mga ito, tumango lang siya. Kahit may edad na ako, panahon pa rin para matuto. Ikatlong hakbang, pagpapakumbaba. Isang linggo matapos ang general meeting, nagsimula ang programang Isang Araw sa Sapatos Mo, isang linggong pagsasanay kung saan ang mga executive at managers ay kailangang sumubok sa mga gawain ng janitors, security guards, at messengers. Si Greg Sarmiento, pinagwala sa buong 10th floor. Si Karen, itinalagang tagalinis ng pantry at taga-serve ng kape sa parehong mga taong dati tinatapunan niya ng papel. Sa unang araw, ramdam ang pilit. Pero sa mga sumunod, unti-unti nilang naranasan ang hirap at dignidad ng mga trabahong dati nilang hinahamak. Si Karen mismo ang lumapit kay Mang Isko, "Sir, gusto ko pong humingi ng tawad. Sa inyo, sa lahat, wala pong karapatang manghusga ang isang taong hindi pa dumaan sa hirap.
Ngumiti lang si Mang Isko. Ang mahalaga, handa kang magbago. Ikaapat na hakbang, luntiang kinabukasan. Sa huli, isinulong ni Lando at Mang Isko ang bagong vision mission statement ng kumpanya na hindi lang tungkol sa kita, kundi tungkol sa paggalang sa tao, pantay na oportunidad, at makataong pamumuno. Ang dating malamig na opisina ay unti-unting nagkaroon ng mga ngiti, malasakit, at higit sa lahat, pananagutan. At si Lando, hindi man siya galing sa sikat na pamilya, siya ang naging mukha ng bagong Velacruz Enterprises. Hindi siya nagturo, kundi nanguna sa halimbawa. Mula sa pagkakait, tumubo ang dignidad. Mula sa katahimikan, sumigaw ang katotohanan. At mula sa pagkukunwari, lumitaw ang tunay na pamumuno.